So lumabas na po yung mga kalaban natin sa Olympic qualifiers sa July. Okay, at mabigat, mabigat po as expected. Okay? Dalawang Eastern European powerhouse yung pong makakalaban <laughs> po natin na mas mataas yung ranking sa atin sa FIBA. Ang nakasama po natin dun sa Group A, so tatlong teams yon. Ang kasama po natin, Latvia. Oh, world number 8. Ito pong Latvia, kung maalala nyo, nung huling World Cup, tinalo nila yung US. Diba? So sila Kristaps Porzingis. So mabigat po, number 8, Latvia. And at the same time, doon pa gaganapin sa home court nila, <laughs> sa Latvia. Diyos ko po, mahihirapan talaga tayo dito. Pero laban lang, laban lang para sa Gilas, okay? So Latvia yung makakalaban natin. And rank number 23, Georgia. Okay, so mabigat din. So mas kaya siguro itong Georgia kasi yung Latvia mabigat talaga eh. O pero yun nga eh, hindi tayo pwedeng mablanko, hindi tayo pwedeng masiro kasi sila yung nasa group natin, so sila yung una nating makakalaban. Wala pang schedule ng matches. O pero yun nga, kaya kailangan paghandaan talaga. We still have mga 6 o 7 months to prepare para dito sa Olympic qualifier. Makakasama din doon sa Latvia, okay? Sa grupo do, sa Group B naman sa kabila, Brazil, Cameroon, tsaka Montenegro. Okay? Malalakas din yan lahat, malalakas din yan. Brazil, Montenegro, kaya yung mga African teams malalakas din. Talagang dehado yung pong Gilas dyan sa ating karera para makapasok ng Olympics. At pag tinignan mo pa yung mga ibang grupo, <laughs> Diyos ko po, ang bibigat ng mga ibang grupo na nag-aaway para po sa apat na natitirang Olympic spot. Diba? Sa mga ibang mga lugar, sa ibang mga grupo, nandun of course yung Spain, yung pong Slovenia, yung mga country sa Europe na mabibigat talaga, Italy, Lithuania. So nasa mga kabilang lugar pa yan at mga kabilang grupo pa yan. Kasi merong mga games sa Puerto Rico, sa Greece, tsaka sa Spain. So lahat po yan nag-aagawan para dun sa apat na spot. Eh tayo dun pa lang sa group natin, medyo hirap na tayo. <laughs> Sa Latvia pa lang, hindi ko pa maisip kung paano natin tatalunin. Pero kailangan paghandaan and we need to give our very best para po at least man lang we have a good showing lang and may pakita lang natin yung husay po natin at mahirapan at hindi tayo matambakan nitong Georgia at nitong Latvia, di ba? So malay natin, bilog ang bola, baka miracles can happen, di ba? Diyan sa Latvia.
So, ano ang pwede nating direksyon? Ano ang pwede nating gawin? Sa akin lang po, December na sa Friday. <laughs> Baka naman SBP, at natapos na yata yung sa Gilas. So fine, okay, okay din naman yun. Baka naman pwedeng i-announce nyo na na kayo ay naghahanap na ng coach. Kung kayo ay, kung sino ba ang pwede nating maging head coach na pwedeng permanente na. Kumbaga mula ngayon hanggang sa 2028 na Olympics, 'di ba? Ngayon pa lang paghanda na natin kasi itong Olympics na parating ngayon medyo mahirap talaga. Pero sana simulan nyo na yung paghahanap ng coach, paghahanap ng mga naturalized, 'di ba? Hopefully by this Olympic qualifying tournament ay nandiyan na si Justin Brownlee. Sana tapos na yung kanyang suspension at para makasama natin siya. Okay, so ako babalik na naman ako sa aking panawagan, sa aking suggestion para po sa Olympic qualifiers na ang ipalaban natin ay yung same team, halos yung same team na nandoon sa Asian Games, di ba? They deserve it. Kumbaga, napatunayan naman nila na kaya nilang manalo, meron silang chemistry, they can beat the very best in Asia. O, kesa bumuo pa tayo from scratch ng bagong team ngayon, tas yun yung ilalaban mo ng July. Di ba? Kesa ngayon ka pa bubuo, di ba? Tas wala pang practice, wala lahat, di ba? Kaya hayaan mo nang yung pag-eeksperimento doon natin gawin sa Asian Cup qualifiers kasi mas madali yung kalaban natin doon sa una, di ba? Unlike dito, kalaban natin Latvia, Georgia, di ba? Hindi ka na pwede mag-eksperimento dito. You need to bring your very best. Kaya kung ako tatanungin talaga, padala mo, i-ready mo na diyan si Coach Tim Cone, si Justin Brownlee, yung ating core team na nanalo ng Asian Games. Nako, kaso baka wala si Kevin Alas, wala yung mga injured. So, i-reinforce mo na lang ng mga taga Japan kung sino ang pwede doon sa Japan na B-League boys, 'di ba? Kung sino pwede mong i-reinforce, si Edu ipasok mo, 'di ba? Sana si Kouame pwede pa rin sa qualifiers. So, yun na, same team na ng Asian Games, sila na yung ipadala natin para may time to prepare. O ano mga pwedeng gawin? O, example sa PBA. Yung All-Star Game ng PBA, ang gawin nyo, pwede nyo gawin, yung Gilas na nanalo ng Asian Games versus PBA All-Stars na wala doon sa Gilas. O, di ba? Mas exciting na laban yon kasi nakapagbigay ka na ng All-Star Game sa mga tao na nabigyan mo pa ng extra tune-up game yung pong Gilas na nanalo sa Asian Games na pwede nating padala sa Olympic qualifiers. O tapos syempre yung PBA, Dalawa lang yung season, dalawa lang yung conference ngayon, commissioners ngayon, matatapos siguro by Feb, tapos all Filipino. So meron ka pang isang buwan siguro to prepare para dito sa Olympic qualifiers. O sana sila Coach Tim Cone na din uli. Kasi kung maggagawa ka pa ng team from scratch, ang hirap eh. Ibang coach, tapos yun ang mag-handle kay Brownlee, kay ibigay na natin kay Tim Cone. Eh, ito na yung huling hura nila, 'di ba? Huling hura nung team na yon bago tayo mag move forward sa panibagong team na. Okay? Panibagong coach, panibagong system, 'di ba? So para by November, doon sa bagong coach, makakalaban na yung New Zealand, o yun, meron tayong time to prepare. Para itong sa qualifiers, ibigay na natin diyan sa Asian Games. Yun lang naman suggestion ko kasi they are the best team that we have right now. And I suggest nga na itong Asian Games, dahil wala naman sa FIBA calendar, wala yung mga Japanese boys, PBA na ang nakatoka dito sa Asian Games. Na sa susunod na Asian Games, PBA ang magsusubok mag-defend nito. Yun ang aking suggestion. Para may national pride eh. Merong, para at least PBA yung nakatutok. Sa Asian Games lang. Kasi hiwalay sa FIBA eh. Hiwalay sa, so nagugulo yung FIBA calendar eh. Basta Asian Games, PBA ang nakatutok. Sila ang bumuo, sila ang ano, 'di ba? Kahit hiwalay, kahit iba doon sa grupo na nilalaban natin sa Olympics, ano, nakafocus sila doon. Basta Asian Games, PBA ang nakatutok. Yun ang aking suggestion. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung laban. Ayan, Gilas Pilipinas, laban tayo kahit mahirap. Latvia, Georgia, kaya natin yan. Asian Games nga, napanalo natin. Lalaban tayo. Okay? So thank you very much guys. See you po sa next video. Go Gilas!